Hello guys! Ayan, today is magluluto tayo ng ating tanghalian. Ayan, ang aming uh, ulam ngayon ay manok. Ayan, magluluto tayo ng manok. Ayan, sibuyas. Ayan, saka mga ingredients natin, sibuyas. Maghiwa tayo ng sibuyas. At saka, ayan, syempre may bawang at luya. Hindi mawawala yung ating luya. Ayan, yung ating uh, sibuyas ay dalawang piraso lamang. Dahil sa sobrang mahal na sibuyas dito guys. Ayan. Kaya budget-budget tayo sa mga ingredients na ating ilalagay sa ating ulam. Ayan. At ito naman yung mga bawang at luya. Ayan. Hiwa-hiwain lang ng mga maliliit. Para naman ay uh, magiging, uh, pag nagluto tayo ay magiging uh, makatas yung ating lulutuin. Ayan. At lagyan natin ng uh, patatas. Ayan. Pag nagluluto kasi ako ng manok guys, laging may patatas kasi yung aking asawa ay gustong-gusto ng patatas. Ayun, at saka yung ating manok. Ayan, manok po yan. Kaunti lang ating gagawin manok kasi lagyan pa natin ng patatas yan ay dadami na. At hiwa-hiwain natin ng dalawang putol-putol para medyo mas marami at hindi, hindi matigas iluto. Ayan, ito na, luto ng ating manok na may patatas. Ayan, thank you for watching guys. Please subscribe my